Tiyak na dekalidad na bigas ang ibebenta sa ilalim ng P20 Rice Program ng pamahalaan. Yan ang sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. At sa katunayan, ipinakita, isinaing at pinatikim ng kagawaran ng ₱20 kada kilo na bigas bago ito simulang ibenta sa ilang piling lugar sa Visayas simula sa primero ng Mayo. Anya, wala itong amoy at kakaibang lasa pero maaaring hindi na gaanong maputi at mas maraming basag na butil.
This is basically the 29 and the 33. So it's the same price. Kaya nga yung sinasabi nila na pangit ito, kaya ayoko nang banggitin yung sinabi ng ating isang political leader kasi ayoko nang palakihin yung issue. It's the same rice. Kita naman nyo, everybody's buying it and everybody's consuming it.
Kasabay nito, ipinagtanggol ni Laurel ang P20 Rice Program at sinabing kung hindi nila mailalabas ang stock na bigas sa kanilang mga bodega ay mabubulok lamang ito. Sa ilalim anya ng programa, parehong panalo ang mga magsasaka at mga consumer.
Kung hindi namin mabenta yan at mabulok yan sa aming warehouses, eh walang value yan. 3 piso na lang per kilo yan. Sinubukan namin benta ng 33 peso yan. Hindi naman kumagat dahil bumaba na rin yung presyo ng bigas. Ang tawag dyan is move out sale, bargain. 50% off, 100% off, 30% off.
Ang tinig ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr.